Nawa ay pagpalain tayo sa ating pakikinig at pagninilay sa salita ng Diyos sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, tinipon ni Jesus ang 12 alagad at binigyan ng kapangyarihang magpalayas ng masasamang espiritu at magpagaling ng mga may karamdaman. Ito ang pangalan ng 12 apostol, si Simon na tinatawag na Pedro, at si Andres na kanyang kapatid, sina Santiago at Juan na mga anak ni Zebedeo, sina Felipe at Bartolome, si Tomas at si Mateo na publikano, si Santiago na anak ni Alpeo at si Tadeo, si Simong Makabayan at si Judas Iscariote ang nagkanulo kay Jesus. Ang 12 ito'y sinugo ni Jesus at kanyang pinagbilinan, huwag kayong pupunta sa lugar ng mga Hentil o sa alinmang bayan ng mga Samaritano. Sa halip ay hanapin ninyo ang mga nawawalang tupa ng sambayanan ng Israel. Humayo kayo at ipangaral ninyo na malapit nang maghari ang Diyos. Pagsasadiwa. Tinipon ni Jesus ang 12 alagad. Tinawag ni Jesus ang 12 alagad sa kani-kanilang mga pangalan. Ano nga ba ang yamang kalakip ng ating mga pangalan? Una, ito ay simbolo ng pagiging mahalaga. Binibigyan natin ng pangalan ng mga bagay na mahalaga sa atin, tulad ng mga alagang hayop, mga ari-arian at iba pa. Ikalawa, dito tayo unang nakikilala. Bininyagan tayo sa pangalang ibinigay sa atin ng ating mga magulang. Ito rin ang makikitang nakalagay sa ating mga pasaporte at mga mahalagang dokumento. Ikatlo, sa pangalan natin nakakabit ang iba't ibang kwento ng buhay ng ating pagkatao. Dito rin nakakabit ang kwento ng ating mga tagumpay at kabiguan, lakas at kahinaan, at ang ating angkan na kinabibilangan. Sa madaling salita, tinawag ang 12 sa kanilang sariling mga pangalan at hinirang ng Diyos mula sa iba't ibang antas ng buhay at karanasan. Mga ordinaryong tao man sila, ginamit ng Diyos ang kanilang mga kalakasan at kahinaan upang ipahayag ang Ebanghelyo sa buong mundo.
Maraming salamat po sa pagsama ninyo sa amin sa pagninilay. Magkita po muli tayo bukas para sa salita ng Diyos. Ako po si Father Sebastian Gadia III ng Society of St. Paul, All for the Gospel.